Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programa Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre sa ating papatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasabaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, binabati din po natin maging ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nag-aabang sa mga videos na ating pinalalabas dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At maging sa ating mga bagong mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon tinatalakay na mahalagang mga usapin dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana, tulad po ng sinasabi ko, sa lahat po ng ating mga manonood sa ating programang ito, sana po wag po kayong mag-skip ng ads nang sa ganun kayo po ay makatulong dito sa ating programa. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. At bago ang lahat, tulad po ng sinasabi ko, sana po masuportahan nyo rin po ang ating YouTube channel doon sa kabila, yung Epifanio Labrador, The Extreme Commentator. Maraming maraming salamat po. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin itong dalawang panig na kung saan, kung pag-aaralan po ninyo ang kanilang sistema o sitwasyon, para silang naglalaro ng chess. Na kung saan, may isa sa kanila ang dapat mamate pagdating ng panahon. Kaya ko ho nasabi ito dahil ho sa mga ipinapakita ni Digong nyo. Alam nating lahat kung sino siya at ano siya. At kung ano ang nagawa niyang hindi maganda dito sa ating bansa na kung saan po nagdulot ng pagkabagsak ng ating industriya o ekonomiya. Na kung saan lumubog tayo sa trilyon-trilyong utang sa ibang bansa. Nakalaunan, natuklasan na ninanakaw lang naman nila Duterte maging ng kanyang mga kasamahan sa kabinete. Siya din ang dahilan kung bakit ang ating mga kababayan ay nawalan ng kumpiyansa sa ating gobyerno nung mga panahong siya pa po ang ating Pangulo, na kung saan dahil sa kanyang pag-abuso sa kanyang kapangyarihan. Marami ang namatay, inabuso, tinanggalan ng karapatang mabuhay ng matahimik o mapayapa. Eh alam naman ho natin ng mga panahon na yon, di ba?
Kung papaano inabuso ni Duterte ang kanyang kapangyarihan na kung saan marami ho sa mga kababayan natin ang natroma. Natroma po sa pangyayari na kung saan eh hindi ho yata pinag-isipan ni Duterte yung kanyang ginawang plano para mapatigil yung droga dito sa ating bansa. E biro nyo ho, doon po sa seven thousand katao na pinapatay ni Duterte, lumalabas ho sa investigasyon na doon sa seven thousand, mahigit four thousand ho katao ang inosenteng pinapatay ni Duterte. Wala tayong pakialam doon sa mga tunay na mga drug addict at talagang mga drug lords. Natutuwa ako kasi dapat talaga mamatay sila. Dahil mga wala silang kwenta, salot sila sa mundong ito, salot sila sa bansang ito. Ang hindi ho maganda na nagbigay trauma sa ating mga kababayan, pati ho yung mga taong inosente, eh dinamay ho ng mga pulis na nagmukhang zombie. Na kung saan kahit alam na ni Duterte na foul na, hindi na maganda ang ginagawa ng mga pulis na inutusan niyang pumatay ng mga taong drug addict, tinuloy pa rin niya. Huwag lang siyang mapahiya, kumbaga mataas talaga ang ihi nito. Ayaw niyang sabihin bobo siya, ayaw niyang sabihin na tanga siya, ayaw niyang sabihin na ano. Kaya nga dahil sobrang guilty na siya, pati yung human rights na may karapatan na habulin ng kahit sino mang mga nasa gobyerno na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan ay tinakot niya. Tinakot niya. Dahil alam niya sa sarili niya mali siya. E biro mo ha, nung wala pa si Duterte, yung mga pulis na yan gumagawa na ng diskarte na kung saan kahit yung mga inosenteng tao ginagawa nila ng kaso na kung ano-ano, yung tinatawag na huli up, na kung saan yung mga pulis na yan para lang kumita ng pera, ginagawa ang lahat. Gumagawa ng kasalanan sa mga ibang Pilipinong kaba- kababayan natin para lang magkapera o makasideline. Na kung saan, nung naging presidente na si Duterte dahil nagbaba siya ng, me, um, ano, ng kota at mayroon pang reward, inabuso ngayon ng mga pulis. Kumbaga, yun na yung pagkakataon na hindi na, kina, hindi na kinakailangan nilang manghuli up pa, sapagkat ito na yung chance nila na magkapera na magkapera, sapagkat pwede naman silang pumatay ng tao na kahit hindi totoong adik, lagyan lamang nila ng, ng kutsilyo, baril o droga sa bulsa, eh okay na, pasok na, at babayaran ni Duterte yon na mayroong halaga. Na kung saan, biktima ho ng kanilang mga kahayupan. Mga kababayan, ang hinahabol ho natin dito, pinaglalaban natin yung ginawa ho ni Duterte na kung saan Tinolerate niya. Hinayaan niya lang na magmukhang mga zombie yung mga pulis na patay dito, patay doon, salvage dito, salvage doon. Yun po ang pinaglalaban natin dito na dapat niyang panagutan. Na kung saan namihasa po, tingnan, hanggang sa panahon ni Marcos. Diba, no, nangyari doon sa Navotas, doon sa batang binaril doon sa ilog? O sa Malabon ba yon? O, ano nangyari? Na ngayon ay pinapanagot na ho ng Administrasyong Marcos dahil hindi pwede sa Administrasyong Marcos yung ganung mga gawain na baril lang ng baril, tira lang ng tira, patay lang ng patay. Diba? Yun po ang ibig, yun po ang pinaglalaban natin. Hindi natin dito pinaglalaban yung mga drug lords, hindi natin dito pinaglalaban yung mga addict dahil kahit ako man, kung bibigyan lang ako ng authorized na pagbabarilin niyang mga, babarilin ko talaga yung mga dahil mga salot sa lipunan niyang mga yan. Ang pinaglalaban ho natin dito at gusto natin mabigyan ng hustisya, yung mga biktima ho na walang kamalay-malay, ni hindi nga naninigarilyo, ni hindi nga umiinom, pero idinamay ng mga walang niyang pulis na yan na nagmukhang zombies. Para ho maintindihan lang ho ninyo. Isa po sa dapat panagutan ho ni Duterte, kaya ho natin siya hinahabol, dahil ho doon sa kanyang pagpapapatay, lalong-lalo na ho sa ating minamahal at ginagalang na Ka Percy Lapid, na kung saan isandaang porsyentong sasabihin ko na sa inyo na si, Te, si, ano to, si Bantag na ito at yung kasama niya ay tinatago lamang ho ni Duterte. Kaya nga ho, gustong-gusto ni Duterte na mapunta sa kanila uli yung kapangyarihan o yung pinakamataas na kapangyarihan tulad ng pagiging presidente. Kaya gustong-gusto niya na itong si, si Sara Duterte ay maging presidente. Kaya nga sinisiraan niya ngayon ating presidente ngayon na si Bongbong Marcos nang sa ganon makuha nila. Biro mo ha, no nakarang araw lang, nakarang buwan lang, hinihikayat ho ni Duterte na mag-aklas o magkudita ang mga kasundaluhan maging ang P N P para malaglag si, ba- si Marcos at maipalit ngayon si Sara Duterte. Nang sa ganon, happy-happy pa rin sila, tuloy yung kanilang kaligayahan. At kapag si Sara Duterte ay naging presidente, one hundred percent pwede na hong lumitaw si Bantag. Pwede nang lumitaw yung kasama ni Bantag. Pwede nang lumitaw si Arnie Teves. Pwede nang lumitaw ang lahat ng mga taong may kasalanan sapagkat sila na uli ang nasa pwesto na kung saan kaya nilang kontrolin maging ang hukuman ng ating bansa. Kaya nilang kontrolin lahat ng ahensya na mayroon tayo dito sa ating bansa. Katulad ho ng kanilang ginawa nung ito pang si, ano, si Digongyo, ang presidente ng ating bansa, na kung saan lahat ho ng departamento o ahensya na mayroon tayo dito sa ating bansa ay tikom ang bibig. Naging bulag, naging pipi, naging bingi sa katotohanan. Na kumbaga, sa mga panahong yon ay nagmukha po silang mga inutil na walang kakayahan naggampanan ang kanilang mga tungkulin.
Kaya po hinahabol ho, sinisikap po ni Duterte na maibalik ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanilang paninira dito kay Bongbong Marcos nang sa ganon, mapunta po muli sa kanila ang kapangyarihan kasi parang sa tingin ko ho, ayon ho sa balita, parang gusto na hong lumantad ni, Bang-, ni Bantag. Ha? Gusto niya nang lumantad. Eh syempre, pag lumantad to, ha? Pag lumantad itong si Bantag pati yung kasama niya at umamin na si Duterte, ha? Ang may utos sa kanila, sira ho ang kandidatura ni Sara Duterte. At mabibisto at mabibisto na sila. Kaya nga ho, dahil alam ho ng ating presidente, Bongbong Marcos, na talagang ang nagtatago lamang dito kay Bantag, hindi as in nagtatago na mismo nga, ano ah, mismong nandoon kay Duterte. Kumbaga alam ni Duterte kung saan nagtatago itong si Bantag na sinusuportahan naman nila. Kasi alam din ni Bantag na tuso itong si Duterte, na pag gusto niya ng sumuko, kahit ayaw pa niyang sumuko, tiyak ipapatumba siya ni Duterte para malinis agad. Mau parehong mautak, sabi nga eh. Ang parehong ahas, parehong ano yan, matinik yan. Parehong makamandag yan. Iniisip din siguro ng dalawa ni Bantag, yung kasama niya, huwag tayo magtago mismo doon sa compound ni ano ni Duterte dahil pag tayo ay nagtago dyan at pagka yan ay nainip at medyo nakainom ng kaping walang asukal yan, ipapatumba tayo ng mga yan. Ipapaligpit tayo para secure na, secure na. Kaya nga, sa totoo lang, oh, gustong gusto ho ni Duterte na makita si Bantag. Pero to si Bantag, ayaw niya magpakita. Hanggang cellphone lang sila, hanggang pag-uusap lang sila. Siguro tinatakot na itong si Duterte ni Bantag na pag hindi mo nagawan ng paraan yan at hindi mo na ilaglag si Bongbong Marcos, lilitaw at lilitaw kami. Kaya nga todo yung panliligaw ngayon ni Digongyo dito kay Bantag. Na huwag kang lumabas, susuportahan namin pamilya mo, susuportahan, bibigay namin lahat ng gusto mo. Hintayin mo lang, gagawa, huwag kang mag-alala. Kung hindi man namin matanggal si Bongbong Marcos sa pagka-presidente ngayon, trilyon-trilyon naman ng pera ko, susuportahan kita. May perang asawa mo, may perang anak mo. Hindi ka magugutom, maganda buhay mo dyan. Diyan ka lang, papadalhan ka namin ng pera. O, pwede na, eh, digital na ngayon ang ano, computerized na ngayon, pa, pa, pa ano eh, high-tech na para makapagpadala ng pera, di ba? O, utakan ho to. Ito po ang, ito po ang uh, nakakarating sa atin na impormasyon, ah. At naniniwala po, dahil yung nagbigay po sa atin ng ano ngayon, hindi po basta-basta. Ah? O. Eh kaya nga po, parang sa tingin ko ho, kung hindi man malaglag itong si Bongbong Marcos at hindi man magtagumpay itong si Duterte para ilaglag itong si Marcos sa pagiging presidente, ay malamang ho, Sa susunod na eleksyon, gagamit ho ito ng pera. Gagamit ho ito ng impluwensya. Pera na kung saan makakapagpanalo dito kay Sara Duterte bilang Pangulo. Nang sa ganun, makalaya na ho. Eh siyempre, pag presidente, kulong mo ng isang buwan yan si Bantag, tatlong buwan, bigyan lang ng ano yan eh. Diba? Madali eh. Walang posible pag presidente ka. Alam nyo yan, mga kababayan. Kaya nga po, eto ha, talagang napipressure ho <laughs> si, si Duterte dito kay Bantag. Dahil sabi nga eh, lagot ka pag, puma-, pag sumuko si Bantag, ikakanta ka talaga, tapos ang karir ninyong mag-aama. At doon na rin malalaman, alam ko, alam din ito ni, ano eh, ni Bantag kung sino talaga si Paolo Duterte. Oh. Tandaan nyo palagi, ang nag-utos kay Bantag para ipapatay si Percy Lapid ay si Duterte. Dahil tinitira ni Percy Lapid si Duterte sa lahat ng kanyang mga kahayupan, katarantaduhan, kawalangyan, doon sa kanyang mga plano na hindi naman niya pinag-aralan ng maigi. Basta inano, binaba na lang niya na kung saan napakarami hong naging biktima, tulad doon ng sinabi ko sa seven thousand ho na napatay ng mga naging zombies na pulis, halos mas marami ho yung biktima na kung saan wala talagang kasalanan, inosenteng inosente. Yun po ang ano nun, storya nun, mga kababayan. So alam nyo, nakikita ko ha, pagdating ho ng eleksyon, pwede hong gamitin nitong mga Duterte uli yung Smart Magic. Nang sa ganun, kahit pa lahat ng mga tao dito sa Pilipinas ay hindi bumoto sa kanila, mananalo pa rin sila sa pamamagitan ho ng chairman ngayon ng Comelec. Ha? Yung chairman ngayon ng Comelec na budlat yung mata. Kala mo ano, kala mo bangag permanente. Diba? Oh, malamang gagamitin na naman po nila yun, babayaran ng Smart Magic para kahit walang bumoto doon sa kanila, iisang I D, iisang I P address lang yung magkukontrol ng lahat. Na kumbaga hindi pa nga nagpapasa yung munisipyo ng bilang nila doon, alam na nung main kung ilan. Galing, di ba? <laughs> Oo. Pera ho ang gagamitin. Kahit po alam na ng ating mga kababayan ang diskarte ng mga Duterte, mananalo pa rin sila kung pera po ang kanilang gagamitin. Eh, alam naman natin eh. Di ba nadagdagan ho ng uh, mahigit sampung trilyon yung utang na halos ho yung kalahati nun o parang ano lang eh, parang seventy percent ho ang napunta kay Duterte doon sa ten trillion na inutang nila. Kaya trilyonaryo po to, sabi ng iba. Eh kung mayaman si Duterte, bakit nag- nagtitiis pa rin? Ay, alam, alam niyo po kung paano maging artista.
Pwede naman niyang gawin yun eh. Kaya nga ayaw nilang makita yung S A L N nila, ayaw nilang imbestigahan sila noong mga panahon na sila pa yung nasa posisyon dahil drama lang yung lahat na nakikita natin sa kanila. Pwede, kahit naman ako eh, para hindi, maraming politikong gumagawa niyan ngayon. Kahit sa mga pulis nga eh. Oh, yung pulis, doon sa lugar nila, pa-tricycle, tricycle lang yan. Pero hindi alam ng mga taga doon sa kanila na meron mga Fortuner yan, meron mga Hilux yan doon sa ano, sa ibang lugar na kung saan bumili din sila ng sarili nilang lupa at bahay. Para sabihin ng mga tao doon sa kanila, ah, simpleng pulis yan, simpleng ganun din, kung kayang gawin ng mga, kaya din gawin ng mga politiko, high-tech na ngayon at mauutak na. Ha? Madali na naman magpanggap eh. Di ba? Madaling magpanggap. Ganun na ganun magpanggap ang mga demonyo. Kunyari, ano siya, sim- simple lang. Simple lang, sampaling kita dyan. <laughs> Di ba? Ganun po yan, mga minamahal kong mga kababayan. Sa totoo lang din ho, mga minamahal kong mga kababayan, may posibilidad ho talagang manalo itong mga Duterte kung pera po talaga ang gagamitin nila. Kasi dito sa ating bansa mo lang makikita na kahit ang isang tao ay malademonyo ang pag-uugali ay nananalo pa rin pagdating ng eleksyon o halalan. At syempre dito mo lang din makikita na kahit napatunayan na ng buong Pilipinas na siya ay magnanakaw sa kaban ng ating bansa na kung saan nakulong dahil sa kasong plunder, pagdating ng uh, halalan nananalo pa rin. Halimbawa, itong mga Duterte, alam ng lahat na mga komunista sila at maka-China. Pero bakit nananatili silang nakaupo sa ano, gusto nilang pwesto? Isa lang po ang dahilan, mga minamahal ko mga kababayan. Alam nating lahat na halos ninety-nine percent ng ating mga kababayang nakakaboto tuwing eleksyon ay nagbebenta ng kanilang karapatan. Ngayon, anong, kapa-, anong karapatan po ba ang tinutukoy ko? Yun po yung karapatang pumili ng kandidato o bumoto ng kandidato. Dahil alam ng mga politiko na pera ang kailangan ng mga kapwa natin Pilipino tuwing eleksyon, pera rin ang kanilang ginagamit para manalo tuwing eleksyon. Pera na nag-uudyok sa ating mga kababayan para iboto sila. Naging kalakaran na ito ng mga politiko nag-, noon pa ha, maging hanggang ngayon.
Katulad ni Duterte, unang mga Duterte, dadaanin kanila sa di makabasag platong uh, pag-iinarte. Nang sa ganon, patuloy silang makapagnakaw ng limpak-limpak na salapi. Nang sa ganon, pagdating ng susunod na eleksyon, may ibabayad uli sila sa mga taong kahit alam na ang kanilang mga maduduming diskarte, sa kanila pa rin boboto't kakampi dahil sa laki ng pera na kanilang pinamamahagi. Che! Diskarte mo, pangpirata lang, Duterte. Sa totoo lang, wala na kayong pwede pang ipagmalaki dahil buong bansa na ang saksi sa inyong mga maduduming diskarte. Alam na ng buong bansa na pang-PAMAS Award kung kayo'y mag-inarte para lang manatili kayo sa kapangyarihan, Dutae. Masyado ka nang mapanghi. Mabango pa yata sa'yo yung uod at bulate. Isa ka na lamang tae na pwedeng-pwedeng ihagis dyan sa tabi-tabi. Balak mo pang patalsikin ng presidente dahil gusto mo ipalit si Sara na mas mukhang lalaki pa sa tunay na lalaki? Maswerte ka, Duterte, dahil sadyang mabait lang talaga ang bagong presidente. Dahil kung nagkataon na kasing ugali mo itong bagong presidente, malamang matagal ka nang palutang-lutang sa ilog kasama ng mga water lily. Pero sa tingin ko, Duterte, hindi ka napapatulan ng presidente dahil alam niya na ulyanin ka na at nawawala ka na sa sarili. Dapat sa'yo manatili ka na lang sa bahay mo at magmuni-muni. Baka sakaling ma-realize mo na dapat nga siguro wag ka nang magpapansin dahil hindi ka na presidente. Alalahanin mo, isang perma na lang ni San Pedro ang kulang para matigok ka na, Dutae. Kaya umpisahan mo nang magsisi sa lahat-lahat ng kademonyohan mong ginawa noong ikaw pa ang presidente. Baka sakaling mapatawad ka pa sa lahat ng kasalanan mo, Dutae. Dahil pag nasa impyerno ka na, Dutae, wala doong pagsisisi. Doon mo mararanasan sumigaw ng malakas na parang babaeng nanganganak na iri ng iri. Kaya kung ako sa'yo, Dutae, total hindi mo naman madadala sa impyerno yung perang pinagnanakaw mo, ibalik mo na lang yan sa taong bayan o sa gobyerno. At least, sa kahuli-hulihang hininga mo, nakagawa ka ng desisyon na makakatulong sa bansang ito. Baka sakaling makiramay pa ako sa'yo pagpatay ka na at maging yung mga taong inapi mo.
Alam ko, kaya niyong pigilan ang otoridad para papanagutin kayo sa mga katrayduran ninyo. Dahil mga trilyon, mga ano kayo, mga trilyonaryo kayo eh. Kaya niyong bayaran kahit sino. Pero ang hindi mo kayang pigilan, Duterte, iyong araw na susunduin ka na ng mga demonyo para ihagis sa impyerno. Pero huwag ka mag-alala, Duterte, dahil kahit wala ka na dito sa mundo, maaalala ka pa rin namin na kung saan ang mga alaala mo, alaala na magpapaalala sa lahat ng inapi mo na minsan sa bansang ito ay nagkaroon kami ng isang presidente na walang awa kung magpapatay ng mga taong inosente. Hindi ka na mawawala sa isipan ng nakararami. Dahil, dahil sa'yo, lalong lumubog sa hirap ang bansang ito. Dahil sa'yo, halos mamatay sa gutom ang mga kababayan ko. Trauma ang dinulot mo, Duterte, lalong-lalo na sa mga taong walang muwang sa droga. Trauma na siyang dahilan kung bakit nawalan ng tiwala ang mga tao sa gobyerno o sa korte. Hindi mo na maibabalik, hindi mo na maibabalik pa ang seven thousand buhay na iyong pinapatay na walang kalaban-laban, na kung saan nagmistulang mga lamok o nagmistulang mga hayop kung pagbabarilin ng mga pulis na tinuruan mong maging mga kriminal. Sa totoo lang, Duterte, walang kasing hangal ang bituka mo. Masahol ka pa sa tunay na demonyo. Mas may konsensya pa pala sa'yo si Judas Iscariote. Nagpatiwakal siya dahil inuusig siya ng kanyang konsensya. Pero ikaw, imbis na magsisi, mas natuwa ka pa. Dahil gusto mo, kinakatakutan ka. Dahil ang tingin mo sa sarili mo, Diyos kang hayop ka. Pero okay lang. Dahil binigyan naman ng Diyos ng katapusan ang lahat ng iyong mga kawalangyaan. Na kung saan pagbabayaran mo yan hindi lamang sa hukuman ng bansang ito, maging sa hukuman ng Diyos. Haharapin mo ang lahat ng yun. Lahat ng taong yun, makikita mo balang araw yung mga taong yun na pinapatay mo gamit yung mga pulis na nagmistulang mga zombies. Mga kababayan, alam ko na nauunawaan nyo at naiintindihan nyo ang ibig kong sabihin. Hindi ho masama yung gusto niyang matanggal yung droga, pero punong-puno po yun ng pagpapanggap. Dahil kung gusto po niyang mawala ang droga sa ating bansa, bakit hindi niya sinimulan kay Puloy? Yung anak niyang drug lord na ayaw ipakita yung likod dahil ang katotohanan, membro ng isa sa pinakamalaking sindikato sa buong mundo. Sindikato ng droga na kung saan itong si Paolo Duterte ay membro ng mga Chino. Mga Chino na nagpapapasok ng tulit-tulinadang mga shabu sa bansang ito.
Hindi masama kung naging totoo siya sa kanyang sarili. Hindi masama kung inuna niyang itumba yung mga drug lords na nagiging balalay niya nung panahon na siya ang presidente. Sino sinasabi kong mga drug lords? Yung mga general na nung panahon na nito ni Marcos, natuklasan na sila pala ang nagmamay-ari na naglalakihang mga laboratory ng shabu. Na kung saan karamihan sa kanila mga mista, mga kaibigan, mga kumpare, kakilala nitong administrasyong Duterte maging ni Bato de la Rosa na naging senator naman ngayon na akala mo kung sinong santo. Ang galing mag-imbestiga sa kaso ng iba, pero hindi niya makita yung kaso ng amo niya at hindi niya marinig, hindi niya makita na ta- dahil natatakot siya na baka ipabaril na lang siya bigla. Yan po ang katotohanan. Kung naging totoo lang si Duterte, nandito si Epifanio Labrador para ipaglaban siya. Ipagtanggol siya laban doon sa mga taong naninira laban sa kanya. Kung sinisiraan siya. Pero hindi. Wala nang dapat sirain pa sa kanila. Dahil wasak pa sa plangganang nasagasaan ng truck yung buhay nila at yung pagkatao nila. Yan po ang katotohanan. Muli, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.